Uy, goy, pasensya na. Karon na gyud ko maka-shoutout sa inyo ha. Unsaon maning na busy magyud kaayo tano? Bunal goy, pastilan. Shoutout ko kang Fred Kalinawan diha ah. Goy, kumusta goy? Og si Josel Estolas, shoutout sa imo goy, amping diha kanunay. Og si Gabs T V Motovlog, shoutout sa imo goy, amping sa imong pagdrive. Og syempre sa akong mama nga si Rosalina Habagat, shoutout sa imo ma, amping da sa Leyte ma. Og naa pod ay gusto magpa-shoutout karon lang gyud. Shoutout kang Elbert Pigares. Ingon siya, shoutout sa mga taga Amparo diha ah, labi na sa Aspirin family. Shoutout sa inyo mga goy. Og naa pod ay gusto magpa-promote sa iyang shop mga goy no. Og naa moy mga guba nga mga gadget diha ah, sama anang mga cellphone, duula lang ni ang shop mga goy. Naa lang ni nahimutang sa Barangay Taft mga goy no, kilid sa gym nila goy. Nya atbang sa Arbis Big Shop. Walay lain nimo diha makita nga shop kay nag-inusara ra gyud na nga shop diha agoy. Unya free check up pud na mga goy no. Unya buutan nga tawo ug masaligan pod. Shout out kay Jailid Pangarungan, mao nay tagiya ug mao punay moayo sa inyong guba nga cellphone. Ug naa kay negosyo diha agoy no. Unya gusto ka magpa-promote sa imong business goy, aw i-P M i-message ra man ko kay ato nang bunalan goy. Ay pastilan. So mao ni ang pinakadelikado nga agihanan diri sa Barangay Manila de Bugabos, Butuan City. Gitawag nig Sitio Kalaitan. Daghan na kay na disgrasya diri sa isa ra ka adlaw, duha ka buok motor nangatagak aning pangpanga. Kay perting bakilira gyud ni diri ang dapita. Walay makita nimo nga street light kay ngan nga bukid nya perting mingawa, taw-an pa gyud ni diri. So kinahanglan tang maghinay-hinay gyud ta diri mga motorista no.
Nanay mga kuan reflector.
Og syempre kinahanglan double check gyud ta sa ato mga brake diha mga goy.
Oh, nana, klaro na kayo. Sa una wala.
Alright, bunal goy, pastilarn. Nya kanang harang diha mga goy natanggal na dito sa unahan kay nabanggaan kuno naa. So mao ni mga goy kanang nga pangpang diha mga goy no, kanang gi-, gibutangan nagharang mga goy, wala pa na sa una.
Segunda ta kay di nato saligan ang basig hilos. Oh, nagsila, nagama kana sa una, wala pa na sa una.
So bag-o pa lang na gibutang sa mga taga D P W H kay taod-taod man pud na naguba ng harang diha mga goy no.
Kani maguro diri diri ubos dire.
So nabalaka na gyud ang mga tawo diri ang dapita kay daghan na gyud na disgrasya diri nga kalsada kay perting balik baki, bakilid lagi kaayo ni diri agoy.
Sa isa ka adlaw tulo may nakamotor, duha ka motor. Ah. Isa ra ka adlaw.
So maunang kinahanglan mag-ignay gyud ta sa ibabaw pa lang daan, ah, segunda primera na para makapugong gyud ta.
Nakuha ko pa diha.
Shout out ko sa mga taga Kalaitan diha mga goy no, sa akong mga agaw diha ah, Habagat family.
Kani nga kalsada, bantay-bantay po diri ah, kay letter C ni diri, letter C nga kalsada.
So alright, shout out sa inyo, amping mo kanunay. Og syempre shout out kay Dudoy Lito Prahis, shout out diha o mga Tuda family.
Oh, letter C tawa.
Shout out pod mga Prahis family.
Grabe ni pagkahimo ay. Kani diri, formal letter C po ni diri nga kalsada.
So alright, Raymark, shout out sa imo. Bagdoy Bagdoy, shout out sa imo goy. So alright, dire ra ko kutob goy.
Mura kong nabungol sa kuan ay.
Unya ayaw kalimot sa pag-amping kanunay.
So maning tulay hanging bridge diri sa una tulay ana.
God bless. Bonal goy, pastilarn.